Sinabihan na nga itong si Betsy at itong si Aling Susan na tumigil na sila at sumuko na lamang sila sapagkat marami ng mga pulis na nakapalibot sa kanila at wala na silang takas. Subalit walang plano si Betsy na isuko ang lahat. Hinding-hindi niya iiwan kay Jenna ang kanyang kapatid, ang kanyang sariling anak. Kaya naman umabot na nga sa pisikalan sapagkat hinding-hindi rin papayag si Jenna na madala ni Betsy ang kanyang kapatid sapagkat sinabi nito na wala itong magiging magandang buhay. Bukod pa ay si Betsy ay maraming kaso at patong-patong na ang mga ito. Kaya naman nalalagay lamang sa alanganin ang kanyang anak. Maigi na naiwan ito kay Robert at maging kay Jenna para siguradong ligtas at may magandang buhay at kinabukasan. Subalit, patuloy pa rin na nanlaban ang mga ito. Naroon na nga't nasaktan na nga itong si Gerald at natamaan na nga ito sa may balikat. Maging itong si Jenna ay nasugatan na rin ang kanyang kanang kamay dahil sa kagagawa ni Betsy. Matindi kasi ang naging galit nito matapos maalala pa nga niya noong mga time na nangyari sa loob ng palengke kung saan galit na galit ito. Tapos nga kasing matuklasan ni Jenna ang katotohanan na si Betsy pala ang other woman nga nitong si Gerald, kaya naman ganun na lamang ang kalaki ng kanyang galit. Ginamit niya si Jenna at si Gerald para lamang maging gateway at makalabas nga sila mula sa mga pulis. Nais nito na maghandog ng malaking halaga ang kanyang ama para makatakas sila at bigyan pa ng mga kotse. Subalit hindi pa rin magtatagumpay si Betsy at ang kanyang ina sa kanilang mga plano. Dahil nga sa kanilang kapangahasan ay kakarmahin ang mga ito. Matatamaan kasi si Aling Susan sa nakaabang na sniper sa taas. Kaya naman natiwangwang ang mga pera at hindi rin nagtagumpay si Betsy na makalabas. Lang natauhan nga itong si Betsy sa kanyang mga pinanggagawa matapos nga makita ang kanyang ina na wala na ngang malay. Dito na nga nagkaroon ng tsansa ang mga pulis na lapitan itong si Betsy at kunin na nga itong si Junior. Kaya naman tuluyan na nga siya na nga maging kasamahan niya na si Brian.